Bakit nga ba natin ipinagdiriwang ang Araw ng Kagitingan at bakit mahalaga na alalahanin ang mga sakripisyong ginawa para sa ating kalayaan? Sa araw na ito, ipinagdiriwang natin ang tapang at sakripisyo ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na lumaban noong ikalawang digmaang pandaigdig, partikular sa kilalang labanan ng Bataan. Ang mga magigiting na lalaki at babae na ito ay dumaan sa hindi masukat na hirap, lumaban para sa kanilang pamilya, bansa at pangarap ng kalayaan. Ngayon, tayo ay nakatayo sa mga balikat ng mga bayani, tinatamasa ang kapayapaan at kalayaan na kanilang ipinaglaban. Sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa opisyal na seremonya ng Araw ng Kagitingan sa Dambana ng Kagitingan sa Bundok Samat, Bataan, habang ipinagdiriwang natin ang araw na ito, alalahanin natin hindi lamang ang mga magigiting na ginawa ng ating mga yumaong sundalo, kundi pati na rin ang di mabilang na espiritu ng mga Pilipino. Ang kanilang sakripisyo ay humubog sa kalayaang tinatamasa natin ngayon. Ang labanan ng Bataan ay isa sa pinakamadilim na bahagi ng ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan ang mga puwersang Pilipino at Amerikano ay lumaban laban sa napakalaking bilang ng mga puwersang Hapones. Nang matalo ang laban, libo-libong sundalo ang pinilit maglakbay sa kilalang Bataan Death March, kung saan marami ang namatay. Sa kabila ng mga kalupitang ito, ang kabayanihan at lakas ng loob ng mga sundalo ay naging simbolo ng tibay ng loob ng mga Pilipino. Ang dambana ng Kagitingan na itinayo sa Bundok Samat ay nagsisilbing isang alaala sa mga sakripisyong ito. Isa itong paalala na ang kalayaan ay hindi libre. Ito ay nakuha sa pamamagitan ng dugo, pawis at luha. Ang dambuhalang krus sa memorial ay isang ilaw, simbolo ng di mabilang na espiritu ng mga Pilipino na hindi sumusuko sa mga puwersa ng kalupitan. Habang tayo ay nagmumuni sa kasaysayan, kailangan nating pahalagahan ang kalayaan. Hindi lamang ito isang karapatan, kundi isang responsibilidad na ating bitbit. Ang mga sakripisyo ng mga nauna sa atin ay nangangailangan ng ating respeto at dedikasyon upang mapanatili ang kalayaang kanilang ipinaglaban. Bago kayo magtapos, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan para sa mga kwento ng tapang, sakripisyo at kalayaan. Nagpapasalamat kami sa aming mga tapat na tagapanood at bagong mga subscribers sa pagsama sa amin sa pag-alala sa mga bayani ng ating bansa. Huwag nating kalimutan ang presyo ng ating kalayaan.
At ang walang kamatayang espiritu ng mga Pilipino. Maraming salamat.